Okay, good morning. Good morning mga viewers, followers ko, mga palangga ko. O, mayroon akong ulo ng ano ng yellow pen at saka yung sa liwit ba, yung liwit, yung espada ko tawagin dito. Tapos may prito, tapos may gulay ako may kalabasa, may halo-halong gulay to. May ano malunggay, alugbati, saluyot, talbos ng kamote, at saka okra. Ito yung mga panghalo natin ha. Siguro alam niyo ito ha. Tanlad, sibuyas, kamatis. Okay na yan. Lulutuin natin yung uso sa probinsya. Nagsalang na ko ng ano kawali. Ilalagay ko yung tanlad, sibuyas, kamatis. Ha? Tapos lagyan natin sabaw. Para makahigop na sabaw. Okay na yan. Lagyan ng patis. Tapos kunting asin. Takpan, pakuluin. Sa'yo buhat ko dito ganyan sa ako.
Kahit na kasi.
Ba?
Labas tayo.
Ler? Itong manok oh. Itong manok.
Mamaya na yan, naghugas pa ako dito.
Galing ni Isrik ah. Ubos agad ah.
Nag-aayos pa ko ng basura mamaya. Bibili pa ng lagay ng basura. Antayin mo na lang yung ano din, kakain tayo. Hinugasan ko yung mga ano.
Ito, ito. Lipat mo.
I-dispatch na to dahil di nasira na talaga ang motor. Huwag na daw bilhan ng motor. Gaw, ako na gaw.
Kayod na naman mamaya, kayod. Binigay mo na yung bayad kay Annalyn?
Opo. Pati yung sa kape ko. Bilhan ko ng ulam yung kambal. Kasi ano ko pa yan, lalagyan ko ng Sprite. Tapos, pipirituhin na, timplahan ba?
Dapat yan, balot-balutin mo na mga tag-anim na piraso. Para isang balot lang, ganun tanggalin mo. Para yun ang lutuin. Fried chicken. Mga tatlong ano.
Kasi, tatak, ano ka pa, hanap-hanap ka pa ng ulam. Tag-iisang hiwa sila, Vladimir.
Eh, noon, pa sinabi yun.
Tag-iisang hiwa.
Kaya kami dyan, marami kaming isda dyan.
Sa atin isda, sa kanila, ano, manok. Alam mo naman mga yon.
Kagabi, hindi nga naghapunan yung si Chelsea kaya kumain na daw siya dun sa klase niya. Ilipat yun sa ano, maliit na lagayan.
Balot-balutin mo to sa ano, mga tatlo. Mga tatlo.
Hindi anuhin pa yan, lulutuin pa kasi yan eh. Wow, lulutuin pa.
Hindi na, pag ano, saka na lutuin.
Eh, ano, lutuin sa Sprite, tapos ipirito na lang nila para maluto agad. Sprite may konting, ano, para magkalasa na. Kahit wala nang harina-harina.
Nagsasabaw na naman yan. Saka na lang. Pag ano.
Yung mamarinate. Oo. Kasi hindi ko na sila maasikaso. Ah, ngayon, hindi na. Nagmaylo lang yun. Kagabi, hindi naghapunan yung isa doon na kumain sa kaklase niya. Dahil nag-practice sila ng ano, sayaw. Nag-practice ng sayaw sila Chelsea.
Roy? May tinapay dito. Di ba ito nakain? Nung ano pa to?
Okay ah.
Oo, nung nandito ka pa.
Okay, lagay ko na yung ano ah. Yung kalabasa at saka okra. Sarap to. Gulay-gulay, pampahaba ng buhay. Tapos, ilalagay ko na yung malaking ulo ng yellow pin. Pati yung sa espada. Liwit. Okay. Tatakpan, takpan. Okay, lagay ko na yung ano ah. Gulay. Daming gulay ah. Pampahaba ng buhay. Eh, murang gulay. Eh, gulay-gulay.
Uy, sino yung kaaway niya? Sino yan, bros?
Eh, ah.
Basta binigay ko sa kanya yung tinapay.
Yung gulay makakatas pa to eh. Okay, lalagay ko yung prito. At yung buntot ng espada, liwit. Takpan. Okay, mga palangga, ah, well done na to ha. Well done na, natimplahan ko na to. O, tingnan mo yung sabaw, oh. Ay, green leafy ah. Oh, maraming gulay. Sariwa yung isda. Diba? Sariwa rin yung gulay. So, masustansya. So, sa umagang ito, nakapagluto tayo ng isang masustansyang pagkain. So, sa lahat ng mga nag-celebrate ng kaarawan nila, birthday, happy birthday sa inyo lahat, mga palangga ko, mga viewers, followers. Good morning sa inyo lahat. Good morning.